Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, may napakalaking development na siguradong makakaapekto hindi lang sa ating bansa, kundi pati na rin sa balanse ng kapangyarihan sa buong rehiyon ng Indo-Pacific. Kamakailan lang, inanunsyo ng Reuters at iba pang media outlets na opisyal ng nagkasundo ang Pilipinas at Australia para sa isang bagong Enhanced Defense Cooperation Pact na nakatakdang lagdaan sa twenty twenty-six. At syempre, natural na lumalabas ang tanong, ano ang kaibahan nito sa dati ng umiiral na Visiting Forces Agreement o V F A sa pagitan ng Pilipinas at Australia? Pareho ba ito, o mas malalim at mas malawak ang sakop ng bagong kasunduan? Yan mismo ang iisa-isahin natin sa episode na ito. Kaya kung interesado kayo sa defense updates, international relations, at kung paano nagbabago ang dynamic sa South China Sea, manatili lang kayo hanggang dulo dahil tatalakayin natin ito ng detalyado. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Noong August twenty-two, twenty twenty-five, inanunsyo ni Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro at ni Australian Defense Minister Richard Marles na napagkasunduan na nila ang isang bagong kasunduan na tatawaging Enhanced Defense Cooperation Pact. Target nilang formal na pirmahan ito pagsapit ng twenty twenty-six, at malinaw ang layunin, palakasin ang regional deterrence, mas patibayin ang operational coordination ng dalawang bansa, at sabay-sabay na harapin ang tumitinding hamon na dala ng China sa South China Sea. Kung matatandaan natin, nitong mga nakaraang taon, lalong naging agresibo ang China sa karagatan. Mula sa pagharang ng kanilang mga Coast Guard vessels sa mga resupply mission papuntang Ayungin Shoal, hanggang sa paggamit ng water cannons laban sa mga barko ng Pilipinas. Lahat ito ay nagsisilbing wake-up call para sa ating bansa na hindi pwedeng tayo lang ang nakikipagharap ng nag-iisa. Kailangan natin ng mas matibay na alliances. At dito papasok ang Australia, na hindi na bago sa usaping regional security. Matagal ng kaalyado ng Estados Unidos at miyembro ng security arrangements tulad ng A U K U S at Quad, malinaw na nakikita rin ng Australia ang kahalagahan ng pagpapanatili ng malayang paglalayag at balanseng kapangyarihan sa Indo-Pacific. So, ano ba talaga ang nilalaman nitong Enhanced Defense Cooperation Pact?
Ayon sa mga ulat, una, mas madalas na magkakaroon ng joint military exercises ang Pilipinas at Australia. Hindi lang ito basta-basta training, kundi mas malalaking operasyon kung saan sabay silang magpa-practice ng interoperability, o ang kakayahan na mag-operate bilang iisang puwersa kahit magkaiba ang military systems. Ikalawa, sakop nito ang infrastructure development sa limang piling site sa Pilipinas. Ibig sabihin, hindi lang simpleng pagpunta at alis ng mga tropa ang mangyayari. Magtatayo mismo ng mga pasilidad na makakatulong sa logistics, storage, at support para sa future operations. Para bang hindi lang short-term cooperation, kundi long-term investment para sa depensa. Ikatlo, ang kasunduan ay magbibigay daan sa mas malalim na operational coordination. Hindi na limitado sa training for the sake of training, kundi magfo-focus sa real-world scenarios, paano kung magkaroon ng krisis, paano kung may biglaang maritime incident, at paano magtutulungan ang dalawang bansa sa aktwal na operasyon. At habang ina-announce ang balitang ito, kasabay din ang pagdaraos ng Exercise Alon, isang joint military drill kung saan kasali hindi lang ang Pilipinas at Australia, kundi pati na rin ang Canada. Ang timing na ito ay malinaw na mensahe, seryoso ang tatlong bansa sa pagpapakita ng unity at readiness sa gitna ng tensyon. Tanong ng marami, bakit ngayon? Simple ang sagot, dahil sa China. Sa mga nakaraang buwan at taon, patuloy ang China sa pagpapadala ng kanilang Coast Guard at Maritime Militia sa West Philippine Sea. Kahit na may arbitral ruling noong twenty sixteen na nagsasabing walang legal na basehan ang nine dash line claim nila, hindi pa rin sila umatras. Sa halip, mas lumala pa ang harassment sa ating mga barko, lalo na sa mga resupply missions papunta sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Maraming beses nang gumamit ng water cannons, laser, at iba pang agresibong taktika ang Chinese vessels para iparamdam na sila ang may kontrol. Sa ganitong sitwasyon, malinaw na hindi sapat ang sariling lakas ng Pilipinas. Kaya't ang pagtutulungan kasama ang mga kaalyado tulad ng Australia ay nagsisilbing dagdag lakas at deterrence laban sa anumang unilateral na aksyon ng Beijing. Ngayon, dumako tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang pagkakaiba ng Visiting Forces Agreement, V F A, at nitong bagong Enhanced Defense Cooperation Pact, E D C P. Una, tungkol sa V F A. Ang V F A sa pagitan ng Pilipinas at Australia ay pinirmahan noong two thousand seven, pero naging epektibo lang ito noong twenty twelve. Ang pangunahing layunin nito ay gawing mas madali ang pagpasok at pagbisita ng mga tropang Australiano sa Pilipinas para sa training, exercises, at iba pang military activities. Pero limitado ang sakop nito. Wala itong probisyon para sa pagtatayo ng permanenteng pasilidad, wala ring malinaw na framework para sa regular at malalim na operational coordination.
Sa madaling salita, nakatutok lang ito sa status of visiting forces, kung paano sila pwedeng magstay temporarily, ano ang legal protections nila, at paano isasagawa ang mga exercises na pansamantala lang. Ngayon naman, ang Enhanced Defense Cooperation Pact. Malaki ang pagkakaiba nito. Una, mas malawak ang sakop, hindi lang simpleng pagbisita kundi regular joint operations at exercises na nakatuon mismo sa real-world scenarios ng regional security. Ikalawa, may kasamang infrastructure development. Ang E D C P ay magbibigay daan para sa pagtatayo ng mga pasilidad sa limang site sa Pilipinas. Ito ay hindi lamang para sa pansamantalang aktibidad, kundi para sa long-term capacity building. Ikatlo, mas matibay ang framework ng operational coordination. Hindi na basta, let's train together, kundi, let's plan and prepare together in case of crisis. Mas integrated ang defense posture ng Pilipinas at Australia sa ilalim ng bagong kasunduan. Kung gagawa tayo ng simpleng analogy, ang V F A ay parang guest pass para makabisita at makipaglaro sa bahay ng kaibigan mo. Ang E D C P ay parang co-ownership ng isang sports facility kung saan sabay kayong nag-i-invest, nagpa-practice, at nagpe-prepare para sa aktwal na laban. Ngayon, ano ang mas malawak na epekto nito sa rehiyon? Una, pinapakita nito na hindi nag-iisa ang Pilipinas. Sa harap ng agresibong galaw ng China, may mga bansang handang tumulong at makiisa para tiyakin ang kalayaan sa paglalayag at respeto sa international law. Ikalawa, ito ay bahagi ng mas malawak na network ng alliances. Tandaan natin, malapit ang Australia sa U S at miyembro sila ng A U K U S, kung saan inaasahan nilang magkakaroon ng nuclear-powered submarines. Ang presensya nila sa Pilipinas ay hindi lang tulong para sa atin, kundi bahagi rin ng mas malaking plano ng Western allies para i-counterbalance ang China. Ikatlo, maaaring makita ito ng Beijing bilang provocation. Malamang tataas na naman ang kanilang diplomatic protests at propaganda laban sa Pilipinas at Australia. Ngunit, sa kabilang banda, pinapakita nito na hindi basta magpapasindak ang ating bansa at ang ating mga kaalyado. Sa kabuuan, malinaw na ang Enhanced Defense Cooperation Pact sa pagitan ng Pilipinas at Australia ay isang malaking hakbang tungo sa mas matibay na security partnership. Hindi na ito simpleng V F A kung saan limitado ang interaction. Sa halip, ito ay mas integrated, mas strategic, at mas long-term. Habang tumitindi ang tensyon sa South China Sea, lalong nagiging mahalaga ang mga ganitong kasunduan. Sapagkat, sa panahon ngayon, hindi sapat na sariling lakas lang ang umasa. Kailangan natin ng mas matibay na alliances, hindi lang para protektahan ang ating teritoryo, kundi para tiyakin ang kapayapaan at stability sa buong rehiyon.
Kung umabot kayo dito, salamat sa inyong pakikinig. Sa palagay nyo ba ay tama lang na pumasok ang Pilipinas sa mas malalim na defense cooperation kasama ang Australia? O dapat bang maging maingat tayo para hindi lalong ma-provoke ang China? E-share nyo ang inyong thoughts sa comment section dahil gusto ko ring marinig ang opinion nyo. At syempre, kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng analysis at updates, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para lagi kayong updated. This is PHmalaya, at ito ang ating malalimang pagtalakay sa bagong kasunduan ng Pilipinas at Australia. Hanggang sa muli, at ingat lagi mga kababayan.